You got me singing way oh way oh.
We are back again, guys. Yan, welcome na naman po sa aking channel. Ang pinakasikat na vlogger, Teng TV Police Vlogs. Ayan po. Ayan guys, paalis na po kami. At bago kami umalis, eh, buksan na namin na magpi-pray muna. Pray muna yung pray. Hello guys, dito na po kami sa Sual Power Plant. Ay, Sual Power Plant. Dito na po kami sa Sual. Stop over lang po kami. Dito po kami magbe-breakfast yan, no? Ganda na nakuha namin pwesto po rito. Kaso may bayad lang po na 50 pesos, pero kan naman. Okay na. Napakaganda po, oh. Makita mo, oh, kung kumakain ka. Ayan, oh. Sige. Ito guys yung tipid hacks. Yan, imbis na kakain kayo sa labas, hanap kayo ng magandang pwesto. Magbaon kayo. Yan ang tinatawag na tipid hacks. Ito, akalain mo nga naman, oh, magkikita pa kami ni Sargento Pulido. Oh. Ayan, oh.
Kala,
Nasaan tayo? Nasaan tayo ngayon?
Saan na ba ito?
Sual. Nasa Sual po kami ngayon. Ayan po, nagkita po kami. Nagkataon, nagkatagpo.
Kanina pa ba kayo rito?
Kararating lang din, kumain nga lang din kami. Naghanap din ako ng kwan din. Magandang place na pagkainan eh.
Nagsusulo kayo, iniwan niyo yung mga anak niyo, ah.
Siyempre, para may quality time with father naman.
Yo.
Yan. Ano, kain mo na, ano?
Sige, sige.
Ayan guys, ayan, first time po nakatikim ng rabbit ni Pare Christian.
Napakasarap po ng rabbit.
Dito ko
For the first time, nakatikim na ako. Dito ko pa natikman sa Pangasinan.
Sual, tama.
At sa hindi inaasahang pagkakataon.
Nagkita po.
Salamat, pare ko, ah. Napakasarap. Grabe.
Hello guys, ayan, dito po kami ngayon sa Kwan, sa Alaminos, sa 100 Islands. Ayan guys, so, dito po kami ngayon, stop over lang po namin, tuloy pasyal na rin po dito. Ha? Ayan, ganda po rito guys. Talagang kano kaya yung magpukan dito, yung tawag dito? Yung pupunta ko sa isla-isla eh. Ayan o. Ayan o. Ayan o. 100 Islands. Guys, papunta tayo sa Bolinao Falls 1. Papunta tayo. Bago tayo pupunta sa Patan Beach, daan muna tayo dito sa Bolinao Falls 1. Okay? Okay, thank you for your reply. Dito na tayo sa Bolinao Falls. Ayan, oh. Baba tayo dyan mamaya. Ayan, Bolinao Falls. Ayan guys, dito na po tayo sa Bolinao Falls. Pababa na po kami. Pababa po ito, oh. Ayan, tara po. Tingnan po natin ang ganda ng Bolinao Falls.
Saan banda? Nandito na po tayo sa Bolinao Falls. Ayan o, ganda po. Ganda ng view. Pang, pang, pang. Woohoo! Sarap guys. Ah, dito na tayo. Okay. Ayos guys. Dami, dami naliligo rito. Ito na po yung pinakasikat na vlogger. Ang ganda po rito. Lamig ng tubig. Hi guys! Andito na po tayo sa, ano ba to? Katse Cueros de Bolinao. Ayan. May kapihan sa falls. Ayan. Ayan, Christian Villamor. Dito ko makakakita ng kapihan dito sa may falls. Ayan oh, may kapihan dito. Oh. <laughs> Dito masarap magkape. Oh. Guys, ah, kapihan sa falls. Bolinao Falls. Walang nagpapapicture sa akin. <laughs> Sikat na vlogger, alam nagpapapicture. Oh. Ayan. Okay na? Ayun na ang kape guys, oh. Specialty from Bolinao Falls. Dito masarap magkape, Christian Villamor. <laughs> Refreshing. <laughs> Ayos. Dito na po yung pinakasikat na vlogger pero wala po nagpapapicture sa akin guys. Hindi nalalam na sikat na vlogger ako. Bakit tayo dito? May bayad ba dito ate? May bayad dito? Libre lang ano? Video lang ako.
Libre?
Bibidyo lang. Ayan. Oh. Kape tayo, mga kuya. Ah.
Ano?
Ayan po yung view. Ayan o. Yung entrance po dito is 20 pesos lang po isang tao. Tapos yung pag nakamotor ka, 10 piso yung bayad sa parking fee. Ayan o. Pwede ka ring magkuan, mag ganyan o. Ayan, ayan, ayan. Ewan ko anong tawag dyan. 150 ang bayad. Tapos doon naman sa may kawayan, 300 pesos. Ito lang yan sa Bolinao Falls 1.